Isang napakabisa at napakalakas na pampaswerte. Pag nakakita ka nito, kumuha ka nito at gawin mong pampaswerte. Ito po'y magdulot po ng swerte sa pananalapi at swerte po sa mga mananaya, sa trabaho at kahit po may mga negosyo. At ito po'y malakas mag-attract ng pera at hindi lamang po maliit na halaga ng pera ang pwedeng dalhin ito sa iyo. Ito po'y mag-attract po ng malaking halaga ng pera at unexpected mga pera po darating sa inyo. At guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po ang video nito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggawa nito. At kung baguhan po kayo dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan subscribe and then hit the bell button for notification. Hello! Kumusta? Kumusta na? Welcome sa ating YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. At kumusta din sa aking mga taga-subaybay? Uh, sa lahat-lahat po, kung anong oras mo po mapanood ang ating video. At guys, kung ito po ay makita po ninyo, kumuha kayo kaagad nito. Lalo po ngayong mahal na araw, kasi ito po ay napakalakas talaga na pampaswerte ito. Pwede mo itong gamitin pampaswerte sa mga mananaya, sa mga uh, mahilig sa sabong, at pwede mo rin itong gamitin po pampaswerte sa may mga tindahan at sa may mga online business. At kahit guys, ka, yo, uh, nag, nagtatrabaho kayo, pwede mo po itong gawing pampaswerte po. So ngayon po guys, no, ang kailangan lamang dito, pag ito po ay gagawin mo at ito ay gawin mong pampaswerte, kailangan yung paniniwala mo one hundred percent. Siyempre, kasi pag once gumawa ka nito and then kulang sa paniniwala, hindi din ito, uh, hindi dito mag-work one hundred percent, no? Kaya ang importante po, pag tayo po ay gumawa ng pampaswerte, tayo po ay naniniwala talaga na may darating sa iyong swerte. At kung ngayon po, uh, lagi ka lamang uh, kinakapos or lagi kang nahihirapan, yan, itry mo po ito. Basta guys, malapit na po ang mahal na araw. Yan, uh, March twenty-nine po, Friday. Ayan, maganda ka, mayroon ka nito. Magpakuha ka nito guys or kumuha ka nito pag mayroon kang makitang ganito. Okay po? So ngayon po guys, no, walang iba po guys kung ito po ang ating bulaklak ng kawayan. Ito po. Guys, ito po yung aking bulaklak ng kawayan. Pinatuyo ko na po ito. Tingnan nyo guys. Ang ganda niya. At uh, ito, kinuha ko ito para makita talaga ninyo kung ano yung hitsura ng bulaklak ng kawayan. Pero guys, uh, kukuha po ako ng bago ngayon pong, uh, ngayon pong mahal na araw. Yan. Kasi yung kawayan namin doon guys, nagpunta ko doon sa lupa, no. Ayan, namulaklak siya. Ang daming bulaklak. Kaya tuwang-tuwa naman ako. And then, uh, nagpakuha ako nito kasi gusto ko talaga na ipakita sa inyo kung ano yung hitsura ng bulaklak ng kawayan. Ang bulaklak ng kawayan guys, uh, swerte talaga ito. Swerte siya sa pera. Kaya, ang gagawin natin dito, uh, Pangku-, kunin mo lang yung mga ganito guys. Kunin mo yung ganito, mga ganito po. And then, um, ilagay mo siya sa pula po na tela. Magtahi po kayo ng pula na tela kagaya nito. Ito guys. Ayan. Ipula, ilagay ninyo dito sa pula na tela and then, damihan mo na. Madami, madami kasi ito eh. Ayan. Damihan mo na and then ilagay mo ito sa iyong bag. At pwede ka rin maglagay nito sa iyong pong pitaka. At yung iba po, yung iba, uh, isabit mo doon sa likod po ng iyong main door. Uh, balutin nyo ng pula na tela and then maglagay kayo sa inyong uh, main door. Sa likod po ng iyong pintuan. Kasi ito po, makakatulong po ito na mag-attract ng swerte. Di ba po ang kawayan ay kahit po anong bagyo na dumarating, uh, gumagano lang siya pero tatayo siya ulit. Di ba po? So ang kawayan po ay matibay. Kaya ito, napakatibay na pampaswerte po ito. Basta ikaw ay naniwala sa ginagawa mo. And then guys, pwede mo rin itong uh, maglagay ka nito sa iyong lagayan ng pera kung mayroong mga tindahan po kayo. Kaya guys, subukan mo lamang ito. Basta importante naniwala ka na ito magdala ng swerte sa'yo. Talagang swertihin ka dito. At pwede kang magdala nito every time na lumalabas kayo sa iyong bahay, mayroon kayo pupuntahan, magdala ka nito. At uh, lagi mong ilagay sa iyong bag. At pwede mo ring ilagay talaga sa bulsa. No? Halimbawa, may kakausapin ka, maglagay ka sa pula na tela at ilagay mo lang sa bulsa. Pero bago ka umalis ng iyong bahay, syempre, mag-wish ka muna. Humarap ka sa may bandang silangan, hawakan mo po ito para magkaroon siya ng activation. And then, um, mag-wish ka na itong lakad mo na ito ay talagang swertihin ka sa iyong lakad. Yan. And then, ilagay mo sa iyong bulsa. And then guys, pagka-uwi mo ng bahay, kunin mo na at ilagay mo po sa altar yung nasa bulsa mo. At yung nasa bag mo, permanente mo lang siya ilagay dyan. And then, i-activate mo po ito guys. Uh, ibilad mo sa init ng araw every Friday. Kung mag, mayroon kayong chance na uh, ibilad sa init ng araw. Ayan guys, no? Isang napakabisang pampaswerte po ang ating hinatid sa inyo ngayon. Sana po makatulong po ito sa inyo. At kung kayo po guys ay naghahanap talaga ng extra income, gusto mong magkakaroon ng online negosyo, ayan, mayroon po akong online negosyo ngayon na gusto ko pong i-share sa inyo kasi ang laki pong tulong ito sa akin. At ito po, marami na din akong na-share nito. And then ngayon po, nag-umpisa na rin silang nagkaroon ng online negosyo. Kaya guys, no, uh, sa mga interested po, uh, mag-message po kayo sa akin, sa aking Facebook. Ilagay ko po yung Facebook account ko po, Cecilia OMahony, dito sa description ito. And then, uh, i-message mo ako, tingnan natin kung uh, makarating sa akin yung message. Kung mahirapan po kayo, minsan kasi yung message ay napunta po sa aking page. So, doon na lang kayo mag-comment po doon sa mga videos na ina-upload ko po.
Ayan guys, no, maraming salamat po sa inyong lahat. At kung sa tingin po ninyo, uh, makatulong po sa inyo ating topic ngayon, huwag kalimutan i-like at i-share po niyo ang video na ito sa inyong mga kakilala, mga friends po ninyo. At mag-subscribe na rin po kayo guys kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Maraming maraming salamat po. Don't forget to hit the bell button, bell all po para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. At guys, shout out nga pala sa aking mga ka-business partners. Ayan, congratulations po sa mga ka-business partners ko po. Madami na po yun. Mayroon tayong uh, Belgium. Kung uh, yan, shout out po, po kay Ma'am Gina. Uh, Ma'am Gina, Ma'am Gina Abaw from uh, Belgium. And then si Ma'am Hermie po sa France. Ayan, shout out sa inyo. And then ang ating isang ka-business partner from London, si Brad Florence at saka ang kanyang wife at yung team niya sa London po. And marami pa pong iba guys sa Hong Kong, sa Dubai, ayan, mayroon tayo sa Saudi Arabia, sa Oman. Ang dami na po nating ka-business partner. At ang aking pong kabis, aking ka-business partner dito sa Pilipinas, thank you so much po sa inyong pagtiwala and then shout out po sa inyong lahat. At guys, gawin po natin ang pampaswerte na ito. Positive lang na kung ano yung mga pangarap natin, matupad yan. At nandito lamang po ako. Anytime, pwede niyo akong kausapin. Thank you so much everyone. Lagi kayo mag-ingat. God bless you. Bye!